Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman tayo sa ating sumada sa petsa. Ayan, ngayon po ay sumada naman natin ang ating petsa ngayong January 18, 2025. Sa mga subscribers natin, sa lahat-lahat po, at sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ayan, dito po tayo sa January, umpisahan na po natin. January tayo, 1 pa rin tayo dito. 18 naman sa ating petsa at 25 pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin. Simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 1 plus 8 is 9, at 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 1 plus 9, 10, at 9 plus 7 is 16. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, 10 plus 16 is 26. Ayan, yan po ang ating unang numero, meron tayong 26. At yung kapares naman yung numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 1 plus 9 plus 7 is 17. Yan naman po yung kapares niyang numero. Meron tayong 17. At meron naman po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. 26, 17 or 17, 26. Ayan mga idol. At yan, 2 digits din po sila. Kaya sisimplify muna natin bago natin yan isumada para mas madagdagan naman po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito sa 17, 1 plus 7 is 8. At dito sa 26, 2 plus 6 is 8. Parehas lang po sila ng sumada kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 8. At yan lang po yung isusumada muna natin ngayon. At ayan, isumada natin ng 8. Kunin natin ng 17 o kaya naman 26. Kaya rin po sa dalawang mauna ay pwede po. Ayan, unahin natin ng 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. At itong 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At pwede dyan ng 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, meron tayong apat na numero dito na pwede natin pagpilian. Pero ganun pa rin po, rumble lang natin sila. Pili lang tayo kung ano po yung mga pwede natin makuha. Mga kursonada po natin mga numero. At sa ating sample, kinuha natin yung 26, 26 and 8. Then 35 and 17. 35, 17. Then 17 and 26. Ayan mga idol, yan naman po yung mga kombinasyon natin nakuha. Ayan, mga sample lang po yung mga nakukuha na po natin dito. Pero kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, eh, pwede po natin matayahan yung mga yan. O di naman kaya may mga kombinasyon pa po tayong nagugustuhan dito. Ayan, kaya na lang po yung bahalang pumili kung pa po yung mga personada nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 18, 2025. Maraming maraming salamat po.